Magandang araw po, ano? Nandito po kami sa SM San Lazaro. Ayan, kabubukas lang. Ayan, kasama po si Summer. Kasama rin po si Sister Baby. Nahiya siya, nagtatago po, ano? Ayaw niyang ma-video kasi nga po, nag-aalala siya yung mga video ko sa YouTube. Baka raw ba may mga kakilala siya, mapanood siya. Kaya ganun na. Nandito po kami sa mga laruan ng bata. Ayan. Kung mapapansin,
Ng aso. Chow chow. Wow, wow. Wow, wow.
mga laruan para relaxation po kung may dala kang bata or mainip ang bata, may dala kang alaga, kagaya ni Summer. Yan. Nakakabuti nga po eh, yung mga ganitong mall na malalaki. Hindi po maselan yung management, ano? Sadyang pinapapasok po yung mga aso. Basta ano, naka-pampers po sila. Ito po naman si Summer, wala namang problema eh. Kanina, kumain na po siya, umiihi na. Ngayon, bago kami pumasok, umiihi na naman siya. Kaya wala namang problema na. Kumbaga, hindi ko na iniisip na ipa yan. Bagamat nilagyan ko po ng pampers, kasi nga SOP na po yun sa mga mall. Kaya, ayan. Mas maganda po na nakaihi na po siya. Kasi, ang tendency kasi ng nakaraan, na parang irritable siya.
Kayo kasi maayos ang lagay.
Na umihi siya sa pampers niya. Pero ang napansin ko, naging irritable. Hanggang sa pilit niyang pinapahalis yung pampers niya. Ano po? Kaya ganon.
Diaper. Diaper.
Nung nakaraang linggo, nandun po kami sa isang mall. Ano? Eh, inalis ko yung pampers niya. Eh, sabi ng gwardiya, <laughs> lagyan daw ng pampers. <laughs> Eh, nairita yata siya.
Ng diaper.
Kasi nga po, yan, yung pamper nga, ano? Yan. Nandito po kami sa mga laruan ng bata dito. Ano po to, SM San Lazaro, ano? Yung dating karerahan ng kabayo. Ano po, Ayan. Kaya para makita nyo po. Hanggang third floor. Ayun o. Po, hanggang third floor siya. Ayun. Kaya medyo malamig ng kaunti naman. Ano po? Medyo malamig ng kaunti. Ayan. At ito naman si Summer, oh. Relax na relax. Feel na feel. Sabi nga po, beat the heat. <laughs> Ayan. <laughs> Na po. Kaya good morning po. Lagi niyo pong tatandaan, talagang mainit po ang panahon ngayon, ano? Always na saan man kayo pupunta, siguraduhin ninyo may dala kayong tubig. Ngayon, ang pinakakailangan ng tao, <laughs> tubig lang. No? Kahit hindi siya kumain, basta may kargang tubig. Mahirap nga po naman may dehydrate, ano? Alam niyo po, sa sobrang init, nakapangihina ng katawan. Nakapangihina po ng katawan na sobrang init.
Dalawang pirasong burger, patis, na may kanin.
Oh.
Sa kanya, patis lang.
Oh. Oh, Summer, hindi tayo alis. Bili ng pagkain, Summer. Bibili ng pagkain. Oh, tara. O, ito iso, ano ba ito? Ito, ano ito? Ito. <laughs> Iya, itong ano. Yeah. Pusa ko na nga. Tara, Summer. <laughs> Dito tayo. Halika, halika. Tayo natin yung pagkain. Na. <laughs> Good morning po. <laughs> Tayo natin, nasa ba?
Tayo lang natin Summer, ha. Dito po kami ngayon sa Jollibee. Kasi po, <laughs> dito po bumili ng pagkain. Para kung magutom daw po kami, sabi ni Sister Baby, eh, ang tawag dito, ano po, yeah. Ayan. Mga bulaklak, hindi ko alam anong okasyon po rito. Ayan, nakikita nyo ba yung mga bulaklak na yan? Hindi ko alam kung anong okasyon. Ba't may ganyang bulaklak? At dito naman yung nakapila. Ano po yan? Andiyan. Oh, ito si Jollibee. Ayan. Dito kami. <clears throat> At bumili ng pagkain si Sister Baby. Ano po? Pwede namin siya. Ayan, ano po? Habang ano, nagbibideo ako. Nasa second floor po pala kami. Bali, fourth floor pala ito. Yung sa ground floor, yung pagkain. Pagkain. Ito pala, second floor pala itong, ayun, ang pangalan pala nun, Share the Fun at SM San Lazaro. Ayun, ayun. <laughs> Yun po pala. Okay. Oh, dito tayo, Summer. Halika. Dito tayo. Eh. <laughs>
Hinihintay ko pang madala dito kasi. Ay, tubig pala kasi
Tubig dyan.
Ha?
Dito na lang kami.
Diyan nga kayo.
Oo. Basta nandyan naman yung pagkain, di naman kami tataboy eh.
Oo. Kailangan palalagyan ng tubig.
<laughs> Ayan, ano po. Nakakuha ka na ng upuan. Ano? Ayun, kumuha lang ng tubig. Ito na po yung number namin. Pagka may order ka rito, bibigyan kang ganito. Kasi piniprepare pa po yung order. Ano? Piniprepare pa. Ayan. <laughs> Kaya nandito po kami ngayon. Jollibee, ano? Ito. <laughs> Basa dyan, no?
Pag may nakita kang nagse-serve, sabihin mo.
Basa. Siguro ano ito sa yung bench.
Baka.
Oh, sa bench sila eh. Oh, yun oh.
O, lagay mo dyan. Bale ang in-order ko, dalawang burger steak na isang burger steak, isang kanin.
Ito ID para discount.
Eh, di ikaw kumain doon sa isang kanin.
Oh.
Tapos yung isang ano, subuan mo na lahat.
Kailangan kahit saan ka pumunta, dala mo yung senior ID mo.
Super yung ano mo,
Yan na po yung kalakaran ngayon pagka senior ka. Kailangan lagi mong dala identity. Kung ano pa naman nangyayari, at least dala mo yung ID mo, ano? Ayan. Ayan, yung mga bata, oh. Lalaro sila. Mga estudyante. Siguro merong eskwela na malapit dito. Ayan, naka-uniforme pa sila, oh. Naglalaro lang sila dito. <laughs> Ginawa nilang playground ngayon ng SM. Mabuti, hindi na masyadong mahigpit ang SM, ano? Siguro katwiran ng SM. Pag napagod kayo, kakain din kayo. <laughs> Ano po? Kaya, gano'n siguro.
Mamaya, pag maraming Lumipat na lang kayo. Pero marami kumakain sa tanghalian. Halimbawa,
Hindi na eh. Nandiyan naman yung pagkain eh. Nakalapag ito. <laughs> Mababa yung upuan eh. Nahirapan eh. At least ito, may lamesa pa. Anytime na subukan ko ito, walang problema. <laughs> Gusto po kasi ni Sister Baby, doon na lang kami sa palaruan, dala namin yung pagkain. Pero hindi eh. Kasi dito nakaupo kami komportable. Eh doon marami naglalarong bata. <laughs> Hindi ano. Kaya tamang-tama. Ika nga, beat the heat. Kasi mainit po talaga. Ingat po kayo. Kailangan magdala po kayo ng maraming tubig. Ano? Yan po ngayon ang pinakakailangan natin mga tao. Tubig. Hindi na kailangan ng pagkain. Basta may tubig ka. Kasi grabe na po talagang temperatura. Sa bagay sa national news, binabalita po nila na dahil po sa global change o climate change pala, na nagbabago na po yung klima ng buong mundo, na pinapakita po yung mga maunlad na bansa, nagbubuga ng makapal na usok yung mga pabrika nila. Yung po palang usok na lumalabas sa pabrika, mag-iipon po pala yun sa outer space. Yung init dito sa lupa, hindi siya makakalabas. Kasi nga po naharangan siya nung buga ng usok ng mga pabrika at saka mga sasakyan. Opo, yan. Kaya, kumbaga, nakukulong yung init, hindi makalabas kagad. Yun po yung nakikita po isang pinapalabas sa telebisyon. At dahil sa mainit ang temperatura, yun ang mga nakaimbak na bundok na yelo na sinasabi ng glacier. Natutunaw na po. Siyempre kung sa ibang bansa maraming bundok na yelo, matutunaw yun. Di yung tubig, dadagdag ng dadagdag. Kaya tataas po ang tubig. Po, nagiging high tide. Ngayon, hindi po alam paano re-resolve yung ganong problema. Yung climate change, so globally.
Kaya yan, ano? Kaya sabi nga kanina po sa social media, sa YouTube, na para bang nangyayari na yung nakahula in the future sa Revelation chapter 16 verse 8 and 9 na yung nakakapaso ang init, sabi niya po. Sa ngayon, nakakaramdam ka ng init pero hindi ka pa naman napapaso. Ano po, kasi nung mga nakakaraan, umabot po ng mahigit 40 ang temperature po sa iba't ibang lugar. Pero nitong nakaraan, nasa 30 lang plus ang temperature. Pero ganun pa man, mainit pa rin po yun.
Ate? Ay, hindi. Ay, hindi mo pala ba? Alala mo lang. Salamat ha. Oo. Large. Hindi mo large. Ganyan katagal. Hindi ko pinatake. Nakalimutan ko. Dito pa talaga kakain.
Eh, oh, talagang dito na lang. Walang mangyayari kundi ganyan na lang. Ay, ito po yung pagkain. May discount po yan kasi ano po yan? Senior citizen.
Bawal soft drinks. <laughs> Tinatanggal ko soft drinks.
Magkano lahat yan?
One, one, ay,
Pasuyo lang po ako ng resibo niyo, ma'am, kasi may sukli po.
ay, mga pala.
Ayan. Ano daw sabi?
Sukli ko pala.
May sukli ka? Buti eh.
Hindi, walang barya. Nagpapal.
Ayun, ano. <laughs> Ito po yung order ng pagkain. Ayan. Alam niyo po yung hamburger patty na ito. Yung isa kay Summer. <laughs>
Sa'yo.
Yung isa sa akin. Pero yung kanin ako kakain ng dalawang kanin.
Sabi mo, large ng order mo.
Kasi po, gusto ni Summer yung hamburger patty. Porsyonada niya rin yun eh. Minsan pati
Manok, nakakasawa na.
French fry. Ayan, no nga pala, sinasana, may manok sanang bumili ka ng isang piraso.
Manok? Pagdating ko na lang.
Oo, kasi,
Pag umorder ako ng pagkain, dalawang piraso orderin ko.
ayan ano. Mamaya na daw yung chicken. Alam mo na, alam niyo po yung chicken, eh, gustong-gusto ni Summer yung mga chicken. Pagka mga food chain. Oh, ayan. Ayan, oh. Ayan, si Summer. Ayan. Wala siyang ganang kumain pa. Mamaya, pag nagutom yan, kakain din yan. Ganyan lang yan eh. <laughs>
Huwag na sa'yo ito, mamaya na lang ulit ako.
Oo, okay na sa akin yan.
Dalawang kanin sa kanya.
Ayan, ano po. Pagsamahin mo kaya yung isa,
Yun nga balak ko. Mamaya na.
ano mamaya na. Yung dalawang kanin,
Ah, kakain ka na ba?
pagsamahin mo. Ayan.
Yan.
Ayan. Ngayon, yung sarsa, alisin mo, ilagay mo dito. Iwalay mo yung pati ngayon doon sa walang sarsa doon. Yan. Hindi naman nagsasarsa si Summer eh. Dito mo ngayon nilagay yung sarsa. <laughs>
Eh, bakit di pa ako nagugutom? Mamaya na lang.
Ito. Ayan.
Mamaya na lang order.
Nakabukod po yung isang pati kay Summer yan.
Aalis na ako.
Oh. Sige. Ingatan ka ng Panginoon Diyos.
May tubig pa naman dyan.
Oo.
Puno yun. Kunin ko lang yung sukli ko.
Oo. Dadalhin naman siguro dito yon.
Oo.
Ayan, hanggang dito na lamang muna po, ano? Itong ating video.
Pero kumain na kayo kung gusto niyo.
Hindi, maya-maya kami kakain. Wala pang alas 11 eh. Mamaya na. Ayan, once again, ito po ha. Ayan. Palaruan. Po. Ngayon, dito naman. Ayan. Magkano lahat yan?
119.
19? O, asan ang sukli mo?
Nandito, papasok ko pa dito.
Ayan. Yan po, mga bulaklak yan, no? Ayan, bulaklak yan. Ayan. Hindi ko alam anong okasyon bakit may tinda sila mga bulaklak. Oh, ito naman si Summer. Summer, oh. Summer. Ah. <laughs> So, hanggang dito na lamang po, ano? Ayan, once again, para makita niyo po, ano? Ayan. Nasa SM San Lazaro po kami, ano? Dito sa second floor. Sa Jollibee. Kung saan kami kakain. Ito nga po ang order. Po, ayan. Kaya, ito po ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista, ano? Hanggang dito na lamang po ang ating munting video, ano? Susunod na video, mamaya na naman, ano? Ayan.
Alis na ako.
Sige.
Kahit naman break time doon. Ano eh, meron man nag-aas. Bakit nakatingin sa
<laughs> Baka gusto sumama sa'yo. <laughs>
Ayaw pa. Panggana. Ayaw.
Wala pang gana yan.
Alam mo, dito, ayaw pa kumain.
Mamaya na. So, hanggang dito na lamang po ang ating munting video, ano? SM San Lazaro, dating karerahan po ito. No? God bless us all po. Ingat, lagi po kayo magdala ng maraming tubig, saan man kayo pumunta. Yan na po yung pinakamaganda ngayon, tubig. Para hindi po kayo ma-dehydrate o heat stroke kung tawagin nila. Yan po ang sinasabi ng doktor, pag kinulang ka ng tubig, maaaring heat stroke ang tawag po nila. Yun ang tatama sa iyo kanila, no? Sige po, ano, hanggang dito na lamang po. God bless us all.